Kaya na, ah, kailangan ko maglaro, kailangan ko gumaling, kailangan ko ng ganyan, kailangan ko ng ganyan, di ba? Hindi yung basta pagdating, oh, ako, June Mar ako, kailangan maglaro ako.
Guys, tara magluto po tayo ng gisadong giniling with pechay. Okay guys, let's start. Napainit ko na po kanina yung mantika, so igigisa ko na po yung sibuyas. Inuna ko po, ko po munang igisa ang sibuyas bago yung bawang. Halo-haloin lang po natin. And then, isunod na po natin yung bawang. Gisa-gisa lang po. Next na po natin yung kamatis. Okay. And next na po natin yung pork giniling. Gisa-gisa lang po. Hanggang sa mag-brown. Maglagay po tayo ng ating pampalasa, oyster sauce, and soy sauce, paminta. Halu-haluin lang po natin. Maglagay na po tayo ng tubig. Huwag po masyadong madaming tubig, baka magiging sinigang na po yan. Next na po natin guys yung pechay.
Ah. Ako naman bro, pinakamalaking kapalpakan ng delivery natin ganito sa si T T S, kay T T S na naman. Hindi ko alam yan. Kabilin-bilin ako, ganun ang gagawin. Hindi naman mura bro, pero ano, pinagalitan ako ganun. Napaka. Pinagalitan ako isang ganun, sir, hindi, oh, hindi ko may kasalanan, pero nagagalit ako sa inyo lahat. Ano, sa, sa